Sa puntong ito, makakausap natin mula sa Vatican si Father Greg Gaston, Rector ng Pontificio College o Colegio Filipino. Father, maraming salamat po sa oras.
Hello po, maraming salamat sa inyo. Kamusta kayo dyan? Salamat sa inyo pagdarasal.
Malungkot po na balita, ito nga pong pagpanaw ng Santo Papa. Kumusta po ang mood ngayon dyan sa Vatican?
Opo, dito naman ay of course kasi kalalaman din natin, no, na halos sabay din tayo nakaalam na pumanaw na si Pope Francis, kaya patuloy ang ating pagdasal dito sa Collegio Filippino. Kanina 7:30 yung aming daily masses at 7:35 pala, hindi naman namin alam habang nagmimisa kami na pumanaw ang ating Santo Papa, at nung nalaman na after 2 hours, so mga 1:35 dyan sa Manila, sa Philippines, nung namatay si Pope, mga 3:35 dyan sa Manila, 3:30 ay nalaman nga na pumanaw si Pope at nagmisa din ulit dito. I'm sure lahat ng mga religious houses, patuloy yung ating mga dasal, yung ating mga misa para kay Pope Francis.
Father Gaston, ano po ang mga inaasahang aktibidad dyan sa Vatican matapos po ang pagpanaw ng Santo Papa?
Ngayon mismo, kaya kita din natin sa live na video, live stream ng Vatican mismo ay patuloy ang ating mga tao pumupunta sa plaza sa St. Peter's Square at papasok din sa Basilica ng Vatican magdarasal. No? Si Pope Francis, ang labi niya mismo, katawan niya ay nandun pa sa malamang sa Santa Martha, sa residence, malamang ay inaayos pa at naghahanda din para sa mga funeral na mga masses dito sa Vatican.
Kahapon po, Father, may public appearance pa ang Santo Papa sa St. Peter's Square. Nasaksihan niyo po ba ito? May napansin ho ba kayong kakaiba sa kanya?
Ako naman kahapon ay napunta ako sa Bucharest, sa Romania, kasi doon ako nag Triduum, Easter Triduum, kasama yung ating mga OFWs doon sa Romania. Although makita natin sa mga video, well, expected naman, no, na may sakit nga si Pope, 88 years old, galing hospital, at sinikap niya talaga na makasama yung mga tao, at least nakapag-blessing. At first time na nakaikot din siya sa plaza since na-hospitalize siya at hindi natin alam na yun na rin pala ang kanyang last time.
Para po sa inyo bilang isang pari, ano ang greatest legacy ng Santo Papa?
Ang ating Santo Papa, lahat naman ng popes, no, ay nagpapatuloy lamang ng mensahe ng ating Panginoon, ang pagmamahal. At sana lahat tayo din ay mapuno ng love, ng joy, ng peace na galing sa ating pagmamahal. At lahat naman ng Pope ay iba, kasi iba yung situation, iba yung mundo, iba yung simbahan, iba yung pinanggalingan, iba yung characteristics ng bawat Pope. Kaya yung kay Pope Francis, lahat ng Pope nga na yung pagmamahal ni Jesus, yan ang Dinadala sa atin. Si Pope Francis in a very special way sa mga hirap, sa mga pulubi, sa mga may sakit, sa mga nangangailangan ng tulong. At hindi lang mga Katoliko, lahat naman ay tinutulungan natin. Hindi naman tinatanong muna, Katoliko ka ba? Tutulungan ka namin. Kung hindi, hindi. No? <laughs> Kundi lahat, pag may mga nasalanta, may mga bagyo, may mga gutom, sa mga gera, lahat ay si Pope Francis nakatutok talaga.
Marami pong salamat, Father Greg Gaston, Rector ng Pontificio Collegio Filippino sa Vatican.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.